Hindi makatotohanan ang itinakdang poverty threshold o yung sukatan ng kahirapan ng National Economic and Development Authority o NEDA. Sa panayam po ng GMA News Online, sinabi ni Sonny Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, na kapag mababa ang poverty threshold, ay para na ring minaliit ang kahirapan. Binigyan diin ni Africa na mahalagang accurate o tumpak ang poverty threshold para tunay na matugunan ng gobyerno ang kahirapan. Sa pag-aaral ng Ibon Foundation noong pang 2008, dapat ay hindi bababa sa 90 pesos ang food poverty threshold. Para po sa pero sa pagdinig ng Senado kamakailan, sinabi ho ng NEDA na maituturing ka lang food poor, kapos sa pagkain ng isang tao kapag ka hindi lalagpas sa 64 pesos ang ginagastos para sa tatlong meal o kainan o nasa 20 pesos kada pagkain sa isang araw. Ibig sabihin, kapag kalagpas sa naturang halaga ang ginagastos ng individual, aba,